Kaugnay pa rin sa pagdating sa bansa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kanina. Yes, Alan.
Clazel, pasado alas 3 ng hapon nga kanina nang magbalik bansa na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mula yan sa matagumpay na working at state visits niya sa Germany at Czech Republic. Sa kanyang arrival speech sa Villamor Air Base kanina, ibinahagi ni Pangulong Marcos ang mga nakamit sa mga nasabing biyahe. Una, ang kanyang pagpunta sa Berlin, Germany na bahagi ng 70th anniversary ng Philippine-Germany Diplomatic Relations. Dito ay nakapulong niya ang Chancellor ng Germany at natalakay ang tungkol sa rule of law, pagtataguyod ng rules-based international order, gayon din ang pagpapaigting ng pagtutulungan sa usapin ng kapayapaan at development, defense cooperation at maritime cooperation. Napag-usapan din nila, Clazel, ang trade and investment, renewable energy, climate change at labor. Binigyang diin ng Pangulo sa kanilang pag-uusap ang commitment ng Pilipinas sa clean energy future at hinikayat niya rin ang mga German investment sa green energy initiatives. Tinukoy naman ng Chancellor ng Germany ang mahalagang papel ng mga OFW sa kanilang bansa. Sa Czech Republic naman, ikinuwento ni Pangulong Marcos ang pakikipagpulong niya sa Pangulo at punong ministro ng nasabing bansa. Natalakay ang pagtutulungan ng Czech Republic at Pilipinas sa trade and investment, defense, agriculture, people-to-people exchange at iba pa. Hinikayat din ni Pangulong Marcos sa mga negosyante roon na mamuhunan sa Pilipinas. Inanunsyo rin ng punong ehekutibo na ang pagbisita niya sa Germany at nagresulta sa business agreement sa may halagang 4 billion US dollars sa sektor ng renewable energy, manufacturing at iba pa.
During my time in Berlin, I was able to discuss with Lufthansa Technik its expansion plan in the Philippines, which entails the construction of a second hangar in Clark. This expansion project is valued at $150 million or 8 billion pesos. I also extended my appreciation to Siemens for their unwavering support and confidence in Filipino talent and the company's continuing commitment to support the capacity building of Filipino technical personnel in the field of healthcare.
Suportado rin ng Germany at Czech Republic ang Philippines-EU Free Trade Agreement negotiations.
In this regard, I have authorized DTI Secretary Fred Pascual to make the necessary follow-up on the progress of the FTA discussions at the EU headquarters in Brussels, where he is presently.
Sa mga nasabing pagbisita, ilang agreements din ang nilagdaan tulad ng pagpapalakas sa maritime sector sa pagitan ng Pilipinas at German Transportation Agency, TESDA at German Federal Institute for Vocation and Education Training. Hindi rin nakalimutan ni Pangulong Marcos ang pakikisalamuha sa mga Pilipino sa mga naturang bansa. Clay, winelcome nga no, si Pangulong Marcos at si First Lady Liza Marcos ng kanilang mga cabinet officials at ng iba pang mga opisyal ng pamahalaan sa kanilang pagdating kanina. Clazel.
Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.